Totoo nga ba na ang paulit-ulit na pagbibigay ng second chance ay paraan ng pagwasak sa sarili? Tara, let's prove it. Ang pagbibigay ng second chance ay tanda ng malasakit at pag-asa sa pagbabago. Ngunit may mga nagsabi na kapag paulit-ulit itong ginagawa ng walang pagbabago, maaaring ito magdulot ng emotional damage at maging self-destructive behavior. Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon sa Healthline, ang self-destructive behavior ay mga paulit-ulit na kilos nakakasakit sa sarili, pisikal man o emosyonal. Kapag patuloy kang nagbibigay ng pagkakataon sa relasyong paulit-ulit na nagdudulot ng sakit, maaari itong magdulot ng emotional exhaustion at pagbaba ng self-worth. Ayon naman sa Psychology Today na ang paulit-ulit na pagbibigay ng second chance sa taong hindi nagbabago ay nagdudulot ng emotional vulnerability at mas matinding pagkabigo. Ayon sa Walk With Me Counseling Center, ang pagbibigay ng second chance ay may kasamang emosyonal na panganib. Kapag hindi natuto sa mga pagkakamali, maaari itong magdulot ng mas malalim na sakit at pagkabigo. Ang paulit-ulit na pagbibigay ng second chances ng walang pagbabago ay nagdudulot ng emotional damage at self-destructive behavior. Mahalaga ang pagtatakda ng boundaries, pagpapahalaga sa sarili at paghahanap ng suporta. Kaya payo ng mga eksperto, matutong magpatawad ngunit huwag ipagpatuloy ang relasyon na nagdudulot ng sakit upang maprotektahan ang emosyonal na kalusugan.